Magandang hapon na po. Dito po tayo sa ating nilinisan na sili po. Kasama po natin si Parang Jogar, pre.
Hello po, magandang hapon na.
Oo. Pre, may sombrero dun ah.
Ay, pre.
Pre.
Ha?
May sombrero dun.
Nga ba? Ah, babalikan.
Ayan po. Ilang plat na lang po ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, pare.
Hmm. Ito yung dalawa, tira ng dalawa.
Oo. Tatanggalan po ng damo, are. Ito po pala ating mababalutan ng bagong ano, plastic.
Plastic.
Giba na po. Oh. Dudublihan lang natin po, are. Sa ibabaw, ano pre? Pwede yan, sa ibabaw.
Hmm, pwede. Hmm.
Kinakalas mo yung tali para dito.
Oo, yun. Hmm, sabi.
Sige, oo. Kakalasin po natin, sayang. Ito po, oh. Maigi ring panalay din po. Ito yung malaki, two ply po ito. Magagamit natin po yan. Huwag natin pare.
Hmm. Ako nga dito.
Ayan.
Oo, dito.
Ang bagal ay ano.
Hmm. Bagyan na hindi na tambak.
Hmm. Ayos pa naman ang lupa ano.
Yes, ha?
Ganda pa oh. Taba pa ano.
Hmm.
Matagal din pala ang buhay ng sili.
Hmm. Hindi yan. Gaganda pa ulit yan. Pag hindi papalitan, gaganda pa yan.
Oo.
Nakita niyo.
Ha?
Kinakapon lang yan eh.
Alin?
Ito, sa parte ng ano, kung kasi nga, ng siling ganito eh, kinakapon lang.
Hmm.
No, ano ba yung mga sanga yan? Nalalago ulit.
Pinoproning.
Hmm. Ay, dami mo bunga. Gawa ng mga sanga.
Ayos na po mga kaparmbin. Ayan, laking ginhawa na po ng ating taniman. Pre. Ayan.
Ito po, are pala po yung nakuha namin, oh.
Ang dami pong siling nakuha namin.
Sili pa, oh.
Sa'yo na pa rin lahat yan.
Gataan mo.
Pamimigay din ho natin ang iba pagka
Oo.
Hmm.
Tayo po yung nagtira din ng ilang puno. Yan po. Oh. Di tayo naman po may kukuhaan kapag ka kailangan natin. Ilang puno din po yan. Oh. Yan.
taba.
Ayos na pre, ano.
Nice, eh.
Are pare, nakapangain ka na. Dali ka. Pare, oh, mulberry pare. Oh. Dito ka. Pre, are, nakakain na to.
Hmm.
Ang tubig ang dami ito. Oh. Are po si paring, ano pare. Sige, tikim ka nito ngayon lang.
Yan na.
Yan oh. Mulberry po.
Hmm.
Hmm, pare, tikman mo. Ang sarap nito. Oh. Meron na po din eh. Saka na po natin ito pupruningan kapag ka nabuhay na po yung tanim natin dito. Ito po ay malaking sangga pa rin sa ating tanim. Para hindi siya mainitan maigi. Pagka mga bandang alaon, alas dos.
Masarap nga pala po ito.
Mm-mm. Sangga na po. Pare, ang dami dito.
Nasa?
Mm.
Hmm. Sabi.
Are pare, oh, yung medyo pula. Medyo maasid lang.
Nasa.
Mm.
Nasa na.
Mm.
Kasi Husky, nangaamoy na naman ng daga.
Meron.
Siguro naamoy.
Mm. Sarap. Ayun. Ikaw may gusto mo. Oh.
Hindi na.
Ayan po si Mami, camera woman natin.
Oh.
At dumating po ngayon. Galing bayan po sila ate at bunso. Gawa na nagpatrok po ulit si bunso tsaka si ate. Si ate naman ay kaya pinaturukan po. Ay may ano po, paga po yung kuko. Ilang linggo na po yung paga, ayun.
Isang buwan na.
Isang buwan na po, pinaturukan ng anti-tetano. Ayos naman na yun.
Hmm.
Paga po yung kuko ay.
Sabi ni Doktor ay, bakit mo kasi kinakalikot?
Hmm.
Ikaw'y bata pa.
Hmm. Huwag daw.
Huwag daw kakalikutin eh.
Sabi, ingron.
Hmm.
Yung ingron po.
Sabi, ah, mauumpisahan na yan lagi na yan gayaan.
Mm-mm. Tara. At ngayon naman po, ay tayo po ay mamumuti po. Mag-harvest po tayo ng ah, talong po tsaka po rambutan. Nagkasabay po yung harvest natin ngayong hapon. Gawa ng order po uli ni tita. Dadalhin po uli sa mina. Tara pare, si Tita Tess ba pare?
Yung mga anak. Yung mga anak daw magdadaan bukas.
Si Tita Tis, mara, ano, Diego.
Martes. Oo.
Mm.
Marites, Diego.
Ay, ang ganda po oh. Mga kaparmin, oh, yan. Oh. Ah, laking linis. Kanina po yan ang baang. Ngayon po ay gupit na.
Gubat. Dami pa nga sili nalaglag.
<laughs> Ayos na.
Hindi na sila
Ito na lang. Ayos na isang araw.
Hmm.
Ayos na po ang ating taniman ng sili, malilinis na. Yun na lang ang taniman ng talong pare, bukas yun.
Hmm.
Mapapalaban tayo uli ng
Aga-aga lang, mainit.
palahan. Agapan natin.
Sabado naman bukas eh.
Ay, agapan ko pala bukas. Kape muna po, merienda. Tiyo.
Maalwan palahin ano, pala ano. Maalwan kamahin ano.
Hanggang tanghali kami.
Balik kami.
Sige.
Meron na po.
Pero may kape ah.
Okay.
Ay, amin pong tinimpla na. Wala yung mga yun ay. Ano
Pa pangapangako.
Baka may gawa. Tiyo.
Ah, eh, di dapat di sila nakipag-agreement ng Sabado. Ay, ng Biyernes. Sana nakakuha ng iba.
Ako nga, inano eh. Tinanggihan ko, palabas ko na hindi pa kami tapos pumukad. Hindi ako na pwede.
Yan, linis nito. Tayo po ay nakapag-harvest na doon sa unang tanim po natin at ikalawa. Ari po, na-harvest natin may. Ari po. Hmm. Dami pa rin po may. Dami pa rin po. Yan, lalaki po.
Sinako pa rin yan.
May. Dito po tayo sa ating ano, pangatlo.
Kakasipin ng ara. Ayan, laki daddy.
Siyempre tabi. Yan, diyan ka na.
Baba.
Yan sa baba. Yan. Oh. Oh.
Sige, hilahin mo lang pataas. Yan.
Hmm.
Ang ganda.
Ito, pwede ito.
Ay, may ano nga pala oh. May mga tusik po yung iba.
Ayan.
Yan, ganda oh.
May magaganda pa.
Noong isang araw po pala ay nag-pruning na si Mami Dini po.
Wala, sibol na yung iba ah.
Yan po oh. Hindi po natin nilalahat. Gawa ng mawawalan po tayo ng harvestin kapag kanilahat. Kumbaga po ay aring kalahati. Di kalahati muna. Pag po yun ay lumaklaki na at may mga ano na,
Bakit pinuputol mo?
ay ano wala, butas.
Hmm.
At yun ay may mga sibol na po. Pag namulaklak dito naman kabila, kumbaga palitan po. Para hindi po masiro ang ating harvest. Kumbaga ay meron din, meron pa rin.
Nasibol na pala yung iba.
Mm-hmm. Oh. Ah, laki oh. May ano lang.
Ba't pinutol-putol mo?
Ay, may ano?
Asa dyan may tusok?
Opo. Nalubot ako ah.
Uy, pwede yata yung kaputol magulang na.
Wala na.
Ito, oh. Pwede ito. Ayun, daddy.
Hmm, meron.
Sa kabila, oh.
Alin?
Yung liko.
Meron na.
Tama yun.
Pipiliin lang po natin yung madalian. Pamimigay natin sa mga kumpare natin. Ano yun?
Ano yan? Baka ay ahas.
Pababa ka nga.
Ano? Daga.
Ay, mga kumpare hindi pumasok, pre.
Kung alin yung hindi pumasok, siya may reward. Ayun.
Ayun nga.
Ano yun?
Palabas na kami. Dago.
Lumabas. Magaling siya, Ski.
Ano?
Malapad. <laughs>
Ay, sa baba.
Malapad ang alay.
May mga may mga butas na.
Ha?
Hindi na po natin ito na-spray kaya. Ito, yan, ito. Oh.
Ah, sira.
Na-spray ito.
Masustansya naman. Walang spray. Buhay yung uhod eh. Sabi, pag buhay ang uhod, masustansya. No.
Kalakalahati, pwede ito.
Oo.
Yung iba, pang gulay-gulay lang mapare ko eh.
Ayun.
Pwede yan. Ah, nasibol na may pala ang gawa mo ah.
Sabi ko sa'yo, eh, mabilis yan eh.
Nag-pruning na po oh. Kailangan na yung uh, lagyan ng pataba naman.
Ayan po, oh. May mga sibol na oh. Yan po yung pinuruning ko. Aabuno la, abunuhan lang po. Oh, lahat pala oh. Ang bilis, oo.
Oo. Maganda.
Oo.
Biglang bata ang ano niyan, talbusan ano.
Oo. Oo. Saglit ko lang rin binira eh. Pagkakapal po ng hinog ng rambutan eh. Sampuno. Ah, ah.
Diyan tayo mumuti uli.
Mm.
Ah, dami nga pala sa iba na pala.
Ayun oh, nadilaw na rin yun nasa dulong yun oh.
Saan?
Ayun, R R yun ah. Ang lalaki ng bunga oh.
Ayun may bunga. Ah, ah. Yung extension maraming bunga mi.
Marami ah. Yun, baka dun magaganda. Maka sampung kilo ah. O di may di kahit two hundred baga ay. Ano?
Hmm.
Eh pare, sa harap mo pare.
Oh.
Hmm.
Madami din pare ano.
Hmm.
Yan. Pare po mga kaparambin natin na puti. Hmm, hawakin mo.
Ah.
Aba.
Pare hawakin.
Ah, sako rin talaga tayo.
Tabi.
Hindi.
Ah, isang burden pre.
Ang din ito.
Hmm. Mahigit.
Aba.
Ah, dami.
Dapat pala doon mo sa isa nilagay.
Salamat po. Thank you Lord po sa blessing. Mahigit pare ko eh.
Hindi tayo pa nga.
Yan pa isa. Hmm.
Hindi tayo panalo.
Diyan na yan. Yan po.
Huwag kaganda rin ko ng garin to.
Gaganda po.
Hmm.
Sa extension po. Ang gaganda na ating nakuha. Ang lalaki po.
Ikin, ikintab pati mo.
Hmm. Naputol pre. Yan. Pare, meron pa doon ano.
Pero,
Hmm.
Yan po, kaunti. Mahigit po sa sako.
Ihatid ko lang pare ito sa kubo. Tapos, manguti kayo doon ng ano, rambutan. Para madali po.
Hindi.
Pre, patang. Ay hindi, isasal natin doon sa malaking sako pala. Para madala ko lahat. Yan.
Okay, mo ba?
Kaya yan.
Ano, malaki ito, malaki ito.
Oo, malaki pa rin yan. Yan pre.
Ito.
Hmm. Babae, babae muna.
Pwede naman mamaya na lang yung iba.
Para sa pala na. Hmm.
Aba.
Oo, isang bordel nga malaki. Yan ay ano eh, yung ano yan, yung miller.
Hindi lang pala yan. Ilang kilo.
Pagkadami po. Para tali. Pero, ayun, ayun, ayun.
Nakuha pala akong okra. Pagtutorta kita okra.
Ay, sige.
Na.
Yan, makakuha daw po ng okra si mami.
Sarap ba ang prito eh?
Hmm.
Torta.
Yan, pagdalahin mo si pare kung marami.
Hmm.
Sarap yung prito.
Aba, malambot pa pala yun. Wala akong cutter ay.
Wala na.
Okra. Ari po yung tanim kong okra.
Oh, sila ako, hindi ko.
Hmm.
Ayo.
Hindi ako.
Ay, ito ah. Oo.
Pasyatin na lang pare sa ako.
Hmm.
Ha?
Itutok mo kay Papa ha.
Bubuka pa sa ako.
Apa.
Oo.
Ha?
Diyan na, diyan na.
Ma, ano yung bato? Putulin ko na to.
Umalis ka dyan at baka maahasan ka dito ka. Dali. Mukha, mukha. Ay, <laughs> kumaplos ba't hindi sumot? Sana.
Daming guyam ay.
Yan, ang tagal nito ngayon. Ah, ah.
Hindi mo kasi dinala yung cutter. O, ayan ang Papa.
Tagal.
Tagal pilitin.
Hmm. Iya, tunat. Pero huwag ka dyan muna dyan tabi. Lagi tamaan ka sa guhit.
Ang dami talagang guyam.
Ayusin ang tutok mo.
Ang dami nga kasing guyam.
Papa. Wala naman na.
Nag, ariko, ariko. Nagap, ariko.
Bunso, dito ka nga.
Ang dami kayang guyam.
Hindi mo nga yan abot.
Ako, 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 kuhain ko, ako.
Dapat sa may likodan. Kalat na, namumula ang lupa. Hmm. Namumula na ang lupa.
Hindi na po yan lupa. Ano na po yan, rambutan.
Hindi na po lupa. Rambutan na po.
Maglagay ka sa sako.
Ayun ang sako makaabot.
Ayan, ilagay mo dyan at meron naman diyan. At tinig ko ito ipangunguha sa baba.
Uy. Ah, ah, nang nakakadulas pala to.
Hmm, hala, tulong. Sige, lagi.
Kahit may okra.
Oo, pitaw-pitawin mo.
Ba, may pa yung okra eh.
Hmm, mm, lamok.
Maalay pa pa alam. Makasasakop mahigit tayo.
Ah, sa baba.
Isang puno pa lang, hindi pa po tapos yan. Oh. Pagkadami pa ay. Oh.
Ay.
Dami pa sa idin, oh.
Sa din pa po, pagkadami pa. Baka yun may isang ano pa ulit, sako.
Yun ang magandang panaid.
Ng ano yun?
Yung gayon.
Pino.
Mm-mm.
Luwag ko lang to.
Pag isa-isa.
Dapat lagi ni pare kaunti din eh. Masyado mabigat din naman. Lagi, takalo.
Ay, daanan ko pa yung bag ko.
Ah, marami ito. Ilang kilo ito?
Uy, galing na. Pare may...
Ilan? Lahat?
trenta siguro yun.
May trenta.
Yeah. Hanggang forty-five.
Mm-hmm.
Parang pakiramdam ko isang ano eh. Yung...
Burden din.
Yung...
Tinakpan ko kay Maki.
Titinuran pa ito pare.
Yung base.
May naalisin pa dyan.
Ah? Ano?
May alisin pa man.
Yung green, tsaka yung kupis.
Tatakpan eh, di hindi aagos. Aagos man dito, dito magpuno.
Yan tayo naman po iuwi na po at hapon na.
Papakan pa ang baboy.
Papakain pa po si mami. May dinala na po akong ano dyan, yung pids po. Hmm, pre, lagi pa.
Mama, kalilinan.
Ah, mabigat.
Kalalinan.
Pot.
Binibigyan po natin si paring Joker po.
Ay, na ito.
Asa pare? Tara. Tara, Otoy.
Baba.
Bunso kuya, tara.
Baba ko lang sa may kuprahan kukunin ko pa.
<coughs> Salamat po sa blessing. Tara, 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 tara.
Huwag kang magpasalamat dyan sa video kay Lord.
Hmm.
Kasi siya ang nagpapatubo ng tanim natin.
Ay siya nga, ano.
Mm-hmm.
Thank you Lord po. Sabi ni Bunso po ay magpa-thank you.
Mm.
Magpasalamat sa
Diyos.
Buong may kapal.
buong may kapal. Oh,
Mm, tara na, bunso.
Tara, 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 tara.
tara.
Ay, uga-uga.
Tara.
May kumagat sa akin doon.
Matawir-tawir kami.
Teka, ano yun?
Ah.
Guyam.
Buyam.
Dali na tayo, nalakad na kayo doon. At ako magbabahog pa ng baboy.
Aba, sinilas ko.
Nasaan?
Ay, awa, nawawala.
Huwag niya pa
Ano natin?
Nahulog pa. Nga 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 na, nahulog pa. Ngalinis ang baboy.